Mga ka-diary, dito sa simbahan ng Barasoain o ang Our Lady of Mount Carmel Parish sa Malolos, Bulacan, ginanap po ang Malolos Convention na nagsimula noong ikalabing lima ng Setyembre isang libo walong raan siyamnapu't walo kung saan binuo ang konstitusyon ng Malolos na siya namang naging tungtungan ng pagbuo ng unang republika ng Pilipinas na tinawag ding Malolos Republic. Dito rin nanumpa si Emilio Aguinaldo bilang Pangulo ng Republika noong ikadalawamput tatlo ng Enero isang libo walong raan siyamnapu't siyam. Ang Barasoain ay dating bahagi ng Malolos, subalit humiwalay ito noong August thirty-one, eighteen fifty-nine. Naging bahagi ulit ito ng Malolos noong nineteen oh three. Ang unang simbahan ay nasunog noong eighteen eighty-four at noong eighteen eighty-five naman ay itinayo ang konkretong simbahan na gawa sa bato at adobe sa pamamagitan ni Padre Juan Giron. Ito rin ang taon kung saan sinimulan ang pagtatayo ng malaking simbahan ng Barasoain na yari sa bato at bricks. Natapos ang construction nito noong eighteen eighty-eight. Ang simbahan ang naging sentro ng Revolutionary Congress na nagsimula noong kalahatian ng Setyembre isang libo walong raan siyamnapu't walo hanggang huling linggo ng Pebrero isang libo walong raan siyamnapu't siyam.